Ganap ng batas ang Eddie Garcia Law, isang batas na magpapaigting sa proteksyon ng mga manggagawa sa movie and television industry. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Dalawamput apat na taon ng T V cameraman sa isang kumpanya si Edgar Nono. Kwento niya, mapa-news o entertainment man, lahat ng ganap tila nakuhanan na niya. Sa hirap ng kanilang trabaho, para sa kanya, nararapat lang na madagdagan pa ang kanilang benepisyo.
Kasi unang-una, ang buhay natin nakataya eh. Di ba? Kahit sugi natin yung mga bagyo, lindol, tsaka yung mga, yan, sa bulkan nga, yung pag, pagputok, di ba delikado? Kaya kailangan meron talaga tayo. Mga protection talaga.
Sakto para sa mga tulad ni Edgar ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bagong batas. Ito ang Republic Act number eleven nine ninety-six o Eddie Garcia Law na nagtutulak sa pagpapaigting ng proteksyon ng mga manggagawa sa movie and television industry. Ipinangalan sa yumaong aktor ang batas na naaksidente noon sa set ng kanilang ginagawang teleserye at kalaunay ikinasawi niya. Sa ilalim ng batas, itatakda ang mas malinaw na oras ng trabaho, sahod, insurance at iba pang benepisyo ng mga manggagawa sa sektor na ito. Kung dati talamak ang sobra-sobrang oras ng trabaho sa pelikula at telebisyon, sa Eddie Garcia Law, limitado lang dapat ito sa walong oras kada araw na pwedeng ma-extend hanggang labing apat na oras basta't kada linggo hindi ito lalagpas sa anim na pung oras sa kabuuan. Inilatag din sa bagong batas ang mga responsibilidad ng mga employer. Kung mapatutunayang lumabag dito, multang one hundred thousand pesos hanggang kalahating milyong piso ang ipapataw. Ang mga mambabatas naman sa Senado at Kamara, ikinalugod ang paglagda ni Pangulong Marcos sa batas. Ayon kay Senador Bong Revilla, na isa sa mga may akda ng panukala at isa ring veteranong aktor, tagumpay ito ng mga manggagawa kaya't lubos siyang nagagalak bilang bahagi na rin ng industriya. Si House Speaker Martin Romualdez naman, binigyang diin na ipinrioridad ito ng Kongreso bilang pagkilala na rin sa mahalagang ambag ng bawat manggagawa sa bansa. Una na rin nagpasalamat kay Pangulong Marcos ang pamilya ni Eddie Garcia sa pamamagitan ng isang pahayag na inilabas ng kanyang stepson na si One Pacman Party List Representative Mikee Romero. Kasunod ng Eddie Garcia Law, panawagan naman ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, sana'y tuluyan na rin maisabatas ang hiwalay na panukala para naman sa kapakanan ng mga media workers sa Pilipinas.
Senado na ngayon yung uh, uh, bill na i-final natin, media workers, nandun nakapending sa Senado. Sa panawagan natin sa chairman ng committee kung sino may bagong committee ngayon sa public information, baka pwede na po sir, ipasa na ho yun kasi marami rin <laughs> media sa ating bayan.
Pagtitiyak ng Kongreso, patuloy nilang isusulong kung ano ang makabubuti para sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.